China. Ang China ay matatagpuan sa Silangang Asya. Ito ang pinakamalaking bansa sa buong Asya. Isa ito sa pinakamayamang bansa dahilan sa kanyang makukulay na kultura. Tayo ay maglakbay sa kanilang bansa. Ang emperador ay itinuturing na anak ng langit. Nangyari lamang ito nang siya ay masinundan ng langit o tinatawag na Mandate of Heaven. Mapapawala lamang ang bisa nito kung hindi na masindihan ang langit sa pamamagitan ng mga kalamidad.
Sa China umusbong ang mga dakilang pilosopo. Isa na rito ay si Confucius. Nang siya ay mangaral, napapigil niya ang gera at gulo sa China. Siya rin nagtatag ng Confucianismo, nang tanging ibig sabihin lamang ay ang paggalang sa nakatatanda at kapwa. Siya rin ang gumawa ng Golden Rule, na huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin ng iba sa iyo.
Ng impyerno, superior sa lahat ng lahi pag may dumarating na manlalakbay o kahit sinong Tsino na haharap sa emperador, ay kailangan nilang lumuhod o yumuko na halos humalikan noon sa sahig ng tatlong beses. At tinatawag nilang itong boto.
Japan. Ito ay matatagpuan sa Silangang Asya. Ito ay tinaguriang The Land of the Rising Sun. Isa ito sa mga pinakamayamang bansa. Tara, tayo maglakbay sa kanilang kultura.
Pinaniniwalaan na ang pinagmulan ng emperador ng Japan ay banal, kaya hindi pinapalitan ng ibang lahi ang emperador. Kaya sinisimbolo ng emperador ang pagkakaisa.
Ang kauna-unahang emperador ng Japan ay si Jimmu Tenno. Siya ang kaapu-apuhan ni Amaterasu, ang diyosa ng araw na anak ni Izanami at Izanagi, ang diyos at diyosa ng sangkalangitan.
Ang Korea, ito ay matatagpuan sa Silangang Asya. Isa ito ngayon sa pinakamaunlad na bansa.
Nagsimula ito kay Emperador Dangun o Tangun. Siya ang nagtatag ng unang kaharian sa Korea na tinatawag na Gojoseon. Anak siya ni Prinsipe, Prinsipe Wanin at si Prinsipe Wanin naman ay anak ni Prinsipe Wanong na anak ng langit. Ang kultura ng Korea ay hiram galing sa Japan at China.